Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayong araw na to, ay nandito tayo sa Barangay Anolon Elementary School. Nagpa-food feeding kami. Dito si Sero. At nag-umpisa na po kami magluto ng pansit. At saka, mayroon pa naman kaming chicken curry mamaya-maya. Oh, enjoy, enjoy ang mga bata dito. Enjoy sila. At saka kami pala. Ayan, oh. Dito kami magpa-food feeding sa mga school. Ito yung mga kasama ko. Oh, YouTube niya. Ayan, kami lahat. Hindang Vloggers. Sama-sama po kami para sa aming food feeding. At dito naman tayo sa ating isang kusinero. Shout out pala kay Boss Omar Royana. At dito tayo sa isang kusinero, Roger Cahigas. Ang sarap naman ng pansit niya. Wow, the best. O, di ba? Enjoy, di ba? Enjoy, no? Kaya, please like and subscribe to my YouTube channel. Dito tayo, pasyal tayo dito sa kabila. Dito tayo, dito. Ay! Ko. Ayan pa ang mga rekados namin. At dito naman tayo sa kabila. At ito pa yung mga repolyo. Saka mga lamas. Mayroon pang carrots, oh. Okay, di ba? Sarap ng luto namin ngayon, mga boss. Ah, ano pala to, pang pangtanghalian ng mga bata po. Ayun sila, oh. Nag-recess pa muna. Yun, oh. Yun, oh. Galing talaga. Kusinero, kusinero na vlogger pa. Saka mayroon kaming isang kaldero na kanin at saka dalawang kawa na pansit. Grabe, oh. Sipag talaga yung mga Hindang Vloggers, eh. Hanggat dito na lang po. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.